Ayan mga ka-ingrown, tignan nyo naman po yung kuko ni ma'am. Nakatikwas na, then pabilog na yung kuko. Gagamitan natin siya ng magic nipper. <laughs> Ay, char. Tignan po natin kung kaya nito. Sakit, ma'am?
Hindi.
Sakit?
Hindi, hindi. Sige lang. Grinder.
Grinder na.
Oh.
Ay, ang galing na putol niya. Ang kapal pa naman niya.
Ma'am, sabihin mo pag masakit ha. Naku. Pero nasakit ba to? Hindi naman.
Minsan sumasakit siya pag matagal na. Parang sumisiksik na yung ano. Minsan hindi na yung tagiliran masakit. Minsan yung unahan pa masakit.
Opo. Kasi bumibilog na siya, ma'am eh.
Parang yung kapal niya, na ano na sa ilalim.
Ma'am, sabihin pag masakit. Masakit?
Hindi. Pati yan manhid na, char.
Sakit.
Sige, sige. Wala po. Wala.
Wala pa.
Wala pa.
Oops. May naramdaman ka na?
Wala pa.
Tibay mo.
Nasa bahay pa nga ako. Ano ba yung gagawin ni ate dito sa kuko? Iniisip ko.
Babawasan ko pa yun, ma'am, ha? Yung sa unahan.
Kasi ako iniisip ko, di ko alam kung anong gagawin ko.
Sorry.
Pansin ko si ate pag naglilinis na.
Alam mo ba, habang nagpupush ako ng kuko mo, pinag-iisipan ko kung paano ko siya ano. Para akong mag-i-exam nito eh. Ma'am, sabihin mo pag masakit ha.
Sige. Sige lang.
Baka mamaya may.
Nakakahiya Nakakahiya naman sa madlang people. Ate, huwag mong babanggitin yung pangalan ko doon. <laughs>
Walang mention-mention. Mag-react ka na lang ta.
Mm. Mag-react.
Ay, ngayon ko lang siya nakita na ganyan yan.
Kaya nga, di ba? Hindi naman nagaganyan talaga yan.
Oo. Na napudpud ng ano.
Mm. Bawas-bawas lang pero hindi talaga tinatanggal.
Sige, ma'am.
Hindi.
Yan.
Sige. Wala pang nararamdaman.
Wala akong makitang sobrang ano niya. Sige lang, ma'am. Dari, memorize mo na yung ano.
Opo. Bukas na nga po recitation.
Ay, sorry ma'am. Saktan ka ba?
Konti.
Matagal na, te. Ay.
Hindi ka malikot. Ay, nakakatawa mo ako, lumilikot ako eh.
Tapos napanood ko na yung Tito Ben ng video, lumabas sa reels niya.
Hindi, ine-edit naman ni ate yan.
Ang asawa ko to ah. Tapos narinig ko ang sinasabi.
Sabi, loko ah. Ayun na.
Ay, mo magpa-cutics na sa kamay.
Ayoko sa kamay. Kasi pag magagawa ko sa tindahan, na ano ko, naiilang.
Mm.
Ang laki.
Every kailan ka nagpapa
Pasa. Pagka alam ko nang mapurol na. Baka biglang manakit po eh. Ay, sorry. Saktan ka ba?
Hindi. Hindi makabulag, yung pa naman kailangan. <laughs> Naubos na. Okay lang din naman. Ako nga hindi ko lang matanggal talaga.
Oo, parang matagal ulit ang ano.
Nakalis ka dyan, nak. Nak, umalis ka dyan.
Ako mahilig din ako magganyan nung ano bata pa. Hindi lang na ano. Hindi lang na linis-linis. Hindi lang na career.
Ano yung mag-cutex-cutex kahit naninigas na yung cutex.
Sa cutex hindi. Linis-linis lang yung ano.
Mama, sakit.
Hindi po. Sanay na po.
Mas mamaya, hindi mo namalayan, nag-open up ka na pala kami.
Aba, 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 may pinagdadaanan to ah. Parang ano.
Nag-open up na pala, naka-video pa. Ano. Busy.
Yan, ma'am.
Sige po.
Pwede naman para may kwento. <laughs> Tapos lalo, lagi nga abangan. Yari.
Ang kate.
Ang sarap sa pakiramdam.
Ang kate.
Mama, wait lang lang po.
Yan pa naman gusto mo yun, nasusugat-sugat yung gulang.
Mama, wait lang po.
Bakit?
Kukuhanin ako tabi ko. Pangyakap ko po.
Dala-dala niya sa school.
Bakit ka pa hindi natutulog?
2:00 na eh.
Sige na po. Kilos na.
Miss you so.